Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to Dj Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw.
Sa isang relasyon, dapat nananaig ang pagiging tapat sa isa't isa. Sa kwento natin ngayon, alamin natin ang storya ng mga babae na naging masyadong tapat magsalita sa kanilang mga boyfriend. Subalit walang mag-aakala na dahil sa nagpapakatotoo ang mga babaeng ito at sinasabi ang kanilang mga saloobin, buhay nila ang magiging kapalit. Ang unang babae sa ating kwento ngayon ay kinilalang si Hairian Tira o mas kilala bilang Rian, 37 years old. Nagmula si Rian sa Depok, West Java sa bansang Indonesia. Panganay siya sa tatlong magkakapatid pero nang lumaki na si Rian, naghiwalay ang kanyang mga magulang. Silang magkakapatid ay tumira sa poder ng kanyang nanay. Nahirapan ang nanay ni Rian na ibigay ang lahat ng pangangailangan ng kanyang tatlong mga anak. Ngunit nakita ng babae ang pagpupursigi ni Rian nang nakapagtapos siya ng pag-aaral. Kaya naman lahat ay ginawa ng nanay ni Rian para makapag-aral ang babae. Simple, masipag at matalino. Ganyan naman nakilala si Rian ng kanyang mga kaibigan. Taong 2001 nang lumipat ng Jakarta si Rian para magkolehiyo. Pagkatapos mag-aral, agad na naghanap ng trabaho ang dalaga. At siya nga ay natanggap sa XL Smart Telecommunications Company. Nung una, parte lamang si Rian ng marketing department ng kanyang kumpanya. Subalit nakitaan naman si Rian ng kanyang boss ng mga potensyal. Kaya naman siya ay nalipat sa HR department at naging HR manager. At mas lalo pang sinipagan ng babae ang kanyang trabaho. Loyal at masipag si Rian sa kanyang trabaho. Miski nga holiday at may sakit si Rian ay pumapasok siya sa trabaho. At dahil sa pagkabisi ng babae, hindi na niya nabigyan ng oras ang kanyang sarili at hindi na din nagawang makipagrelasyon. Matapos ang ilang taon ni Rian sa telecommunications company, siya ay personal nang pinili ng president director ng kumpanya bilang maging personal assistant. Napakasaya nga ni Rian sa kanyang bagong posisyon sa kumpanya. At taong 2006 naman nang ikinasal na si Rian sa isang lalaki at nagkaroon sila ng mga anak. Masaya naman ang pagsasama ni Rian at kanyang mister. Mas napadalas naman ang pagkakasakit ni Rian dahil siya ay sobrang babad sa trabaho. Ipinakilala si Rian ng kanyang nanay sa isang manghihilot at manggagamot. Ang lalaki nga ay si Andy Wahyudi, 38 years old. Si Andy ay kilala ng pamilya ni Rian dahil magkaklase ang dalawa nang sila ay nasa elementary at high school. Nasa iisang kalye din ang bahay ni Rian at Andy noon. Bukod sa panggagamot, nagtatrabaho din si Andy bilang seller ng medical equipments at fire extinguisher. May asawa at anak na si Andy tulad ni Rian pero pinaniniwalaan na sila ay nagkahiwalay.
Matapos ngang magkita, minasahe ni Andy si Rian at pinainom ito ng herbal na gamot. Bumuti naman ang kalagayan ni Rian at pakiramdam ng babae. Mas lumakas na siya matapos niyang inumin ang gamot ni Andy. Bumalik na sa trabaho si Rian at sa pagkakataon na iyon, mas mahaba na ang ginugol niyang oras sa opisina kaysa sa kanilang bahay. At dahil dito, nagkaroon na nga ng pagtatalo si Rian at kanyang asawa. Ang hindi pagkakaintindihan ay nauwi nga sa hiwalayan. Umupa si Rian ng isang kwarto at namuhay ngang mag-isa. Palagi namang pinapupunta ni Rian si Andy sa kanyang bahay para siya ay gamutin. At kalaunan ay naging close nga ang dalawa. Nangutang si Rian kay Andy ng malaking pera para panggastos sa pang-divorce niya sa kanyang mister. Ibinigay naman ni Andy ang pera kapalit ng isang bagay. Gusto ni Andy na siya ang maging supplier ng fire extinguisher sa kumpanya ni Rian. Agad namang pumayag si Rian na tulungan si Andy para sa procurement ng fire extinguisher. At dahil dito, umorder nga si Andy ng napakaraming fire extinguisher at nagbigay ng paunang bayad na 250,000 pesos sa kanyang supplier. Ang lahat din ng permit at mga pamasahe ay inayos na ni Andy at muling gumastos ng 30,000 pesos. At taong 2014 nang na-finalize nga ang divorce ni Rian sa kanyang asawa at nakuha niya ang custody ng kanyang mga anak. Nakita naman ng pamilya ni Rian na si Andy ay nasa tabi lagi ng babae para siya ay tulungan sa anumang kanyang problema. Hindi nagtagal, naging magkarelasyon na nga si Rian at Andy. At nang panahon na iyon, tinatanong na ni Andy kay Rian ang tungkol sa pagiging supplier niya ng fire extinguisher. Nangungulit na si Andy kay Rian kung kailan niya makukuha ang mga order ng kanyang kumpanya. Sinabi naman ni Rian na ginagawa niya ang lahat para siya ang maging supplier ng kanilang kumpanya at bilang ang kolateral sa kanyang pangako, ibinigay ng babae ang kanyang puting kotse kay Andy. October 29, 2024 nang nagkasundo na nga sina Rian at Andy na magpunta sa Garut para magbakasyon. Kaya naman nag-file ng leave si Rian ng October 30 at 31. October 30, 2014, sakay ng kotse ni Rian, umalis na papunta sa Garut sina Rian at Andy. Nag-check-in ang dalawa sa isang hotel at gumamit pa si Andy ng pekeng pangalan para hindi siya matunto ng kanyang asawa. At habang nasa kwarto, nag-usap nga ang dalawa nang bigla na lamang binanggit muli ni Andy ang tungkol sa procurement ng fire extinguishers. At dito na ipinagtapat ni Rian sa lalaki na hindi niya pwedeng dayain ang procurement dahil maaari siyang mahuli at makulong. Nainis naman si Andy sa sinabi ni Rian at sinabi nga niya na pinaasa lang pala siya ng babae. Pero muling nagsalita ang babae at tinanong si Andy kung bakit siya pinaniniwalaan ng lalaki. Dagdag pa ni Rian, ang taas daw ng tingin ni Andy sa kanyang sarili dahil umasa siyang mapupunta sa kanya ang ganon kalaking transaksyon.
Labis ngang nasaktan si Andy sa mga sinabi ni Rian. At hindi pa doon nagtatapos ang lahat. Sinabi pa ni Rian kay Andy na tingin niya bakla talaga umano ang lalaki at minaliit pa ni Rian ang pagkalalaki ni Andy. At dito na nga tuluyang nabulag ng galit si Andy at bigla na lamang niyang inatake si Rian. Ginamit ni Andy ang kanyang buong lakas para sakalin si Rian. Sinubukan ni Rian na manlaban kaya lang muling nagalit si Andy. At pinaniniwalaang mas nilakasan niya pa ang pananakal sa babae dahilan para bawian ng buhay si Rian. Agad na nagpanik si Andy sa kanyang nagawang krimen. Kaya naman dinala niya ang labi ni Rian sa bathtub sa loob ng banyo. Binuksan ni Andy ang mainit na tubig sa bathtub at hinayaang itong umagos. At makalipas nga ang isang oras, tuluyan nang nababad ang labi ni Rian sa tubig. Pagkatapos noon, kinuha na ni Andy ang lahat ng gamit ni Rian at umalis sa hotel nang hindi nagche-check out. Sumakay si Andy sa kotse ni Rian at agad na umalis. Nakita pa nga sa larawan ng CCTV ang pag-alis ng kotse ni Rian mula sa motel. Ginamit ni Andy ang lahat ng ATM card ni Rian para i-withdraw ang pera ng kanyang girlfriend. Sunod ay umuwi na si Andy at ipinagpatuloy ng normal ang kanyang buhay. November 1, 2014, makalipas ang 2 araw, nadiskubri ng cleaner ng motel ang labi ni Rian sa isang kwarto. Ngunit dahil walang pagkakilanlan ang biktima at halos nabura na ang fingerprint nito, hindi na nakilala ang labi na si Rian. Pinaniniwalaan na natanggal nga ang kanyang fingerprint dahil matagal siyang nababad sa tubig. Napilitan naman ang mga rumespondeng pulis na ilibing na ang labi ni Rian dahil wala namang pamilya na kumukuha sa labi ng babae. Samantala, hindi pumasok si Rian sa kanyang trabaho ng November 1 at labis na ipinagtaka ito ng kanyang mga katrabaho at ng kanyang boss. Tinawagan nila si Rian pero minsan ay hindi ito sumagot sa kanilang tawag. Kaya naman makalipas ang ilang linggo, nagdesisyon na ang kumpanya ni Rian na siya ay tanggalin na sa trabaho. Ang nanay naman ni Rian na si Vena ay nagsimula na ding magtaka dahil hindi niya makontak ang kanyang anak at hindi ito pumapasyal sa kanila. Tinawagan ni Vena si Andy pero sinabi nito na matagal na panahon na nang huli niyang nakasama ang kasintahan niyang si Rian. Kaya nagpahula ang nanay ni Rian at sinabi ng manghuhula na uuwi din ang babae sa kanilang bahay. At dahil nga sa sinabi ng manghuhula, umasa si Vena at ang kanyang pamilya na uuwi din si Rian. Ngunit lumipas na ang isang buwan, hindi naman umuwi si Rian sa kanilang bahay. At December 2014 nang nag-report na sa mga pulis si Vena para sa pagkawala ng kanyang anak na si Rian. Ngunit bigo ang mga pulis na mahanap ang dalaga. At February 2015 nang napagtanto ni Andy na tuluyan ng hindi nabunyag ang ginawa niyang krimen kaya inangkin na niya ang kotse ni Rian. Nagpunta ang lalaki sa dealer ng kotse at binayaran ang natitirang utang sa kotse para mapasa kanya na ito. Hindi naman nagduda ang dealer ng kotse nang binayaran ng buo ni Andy ang utang imbis na ang dapat na magbayad ay si Rian.
Nagawa kasi ni Andy na pekein ang pirma ni Rian sa power of attorney at napunta sa kanyang pangalan ang kotse. April 2015 naman nang nag-alala na ang nanay ni Rian tungkol sa hinuhulugang kotse ng kanyang anak. Agad siyang nagpunta sa dealer at nalaman nga na binayaran ng isang lalaki ang lahat ng pagkakautang ng kotse. Naisip naman agad ni Vena na si Andy ang lalaki na posibleng nagbayad sa kotse dahil malapit ito sa kanyang anak. Kaya naman agad siyang nagpunta sa bahay ni Andy. Nakita ni Vena sa garahe ng bahay ni Andy ang kotse ng kanyang anak. Tinanong niya ang lalaki kung nasaan si Rian at bakit nasa kanya ang kotse nito. Sumagot naman si Andy na hindi niya alam kung nasaan si Rian at ang kotse ay bayad umano ni Rian kay Andy dahil sa malaking pagkakautang ng babae. Ngunit iba ang kutob ni Vena kaya nagpunta siya sa mga pulis para magpatulong. Nang dumating nga ang mga pulis sa bahay ni Andy, inulit lamang ng lalaki ang sinabi niya kay Vena sa mga pulis, na matagal na nga niyang hindi nakikita si Rian. Hinalughog ng mga pulis ang bahay ni Andy at nakita nga nila ang papeles ng kotse. At nang ipinakita ito sa nanay ni Rian, sinabi niyang peke ang pirma ng kanyang anak sa mga nasabing papeles. Kaya naman inaresto si Andy ng mga pulis at ikinulong sa kasong forgery of documents. Matapos ang isang buwan, ay sa wakas umamin na si Andy sa pagpatay niya kay Rian nang lumuhod siya sa nanay nito na si Vena. Ikinuwento ni Andy sa mga pulis ang buong mga pangyayari at sinabing niloko umano kasi siya ni Rian kaya nagawa niya ang krimen. At nagpunta nga ang mga pulis sa Garut para hanapin ang labi ni Rian. Gamit ang DNA test, nakilala nga ang labi na si Rian. Labis naman ang kalungkutan na naramdaman ng pamilya ni Rian nang nalaman nila ang sinapit ng babae. Ang trial nga ni Andy ay ginanap ng August 2015 at siya ay napatunayang guilty at hinatulan ng habang buhay na pagkakulong. Ang pangalawang babae sa ating kwento ay kinilalang si Ifa Yunanik o mas kilala ng kanyang pamilya bilang Nona, 33 years old. Nakatira si Nona sa Kediri Regency, Java sa Indonesia. Nagmula sa mahirap na pamilya si Nona kaya hindi siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Ayon sa pamilya ni Nona, ang dalaga ay matapang na tao pero ito ay malihim. Hindi nila alam ang pinagkakabalahan ng dalaga at kung saan ito nagpupunta. Paglaki kasi ni Nona, nakita niya ang hirap ng buhay ng kanilang pamilya. Kaya naman nagsumikap ang babae para makahanap ng trabaho. Nung una, tagalinis si Nona ng isang kalye. Sunod naman ay naging manicurista siya sa parlor. Nasubukan na din ni Nona na maging mananahi. Subalit sa lahat ng ito, hindi sapat ang nakukuha ni Nona na sahod para sa kanyang pamilya. Kaya naman kahit ayaw niya, walang nagawa si Nona kundi pasukin ang trabaho ng pagbibigay aliw. Sa trabaho na ito, kahit papano ay may sumusobra sa sahod na natatanggap ni Nona. At taong 2017 nang nagkaroon si Nona ng isang kasintahan. At ang kanilang pagmamahalan ay nauwi sa agarang kasal.
Nagkaroon si Nona at ang kanyang asawa ng dalawang mga anak. Subalit nang nagpandemya, umuwi ang lalaki sa kanyang asawa at anak. Nagulat si Nona na pamilyadong tao pala ang kanyang pinakasalan. Kaya naman mula noon nakipaghiwalay na si Nona sa kanyang asawa. Taong 2021 naman nang nakilala ni Nona ang bagong lalaki na kanyang mamahalin. Ang lalaki ay kinilalang si Muhammad Wahyudin Mahardika, isang 21-year-old. Si Muhammad ay nagmula naman sa Jombang, Indonesia. Nag-aral si Muhammad ng Health Sciences course sa isang universidad. Hindi tulad ni Nona, nagmula si Muhammad sa mas may kayang pamilya. Nakukuha ng binata ang lahat ng bagay na kanyang gustuhin. Isang araw, naging customer ni Nona si Muhammad. Ipinahayag ni Muhammad ang kanyang nararamdaman para kay Nona. Sinabi naman ni Nona ang totoo niyang trabaho kay Muhammad. Nabanggit din ng babae na may anak na siya sa una niyang asawa. Sumagot naman si Muhammad at sinabing wala siyang problema sa totoong pagkatao ni Nona. Kaya naman mula noon nagkaroon na ng relasyon ng dalawa. Nung una masaya ang relasyon ni Nona at Muhammad. Pero hindi nagtagal naging balakid sa relasyon ng dalawa ang trabaho ng babae. Pakiramdam kasi ni Muhammad nagtataksil si Nora sa kanya tuwing ito ay may bagong customer. Kaya naman mula noon madalas nang magkaroon ng away sa pagitan ng dalawa. Pinilit ni Nona na hiwalayan si Muhammad pero nagtangka ang lalaki na may gagawing masama sa tuwing sila ay maghihiwalay. Natatakot si Nona sa kanya kaya hindi niya itinutuloy ang pakikipaghiwalay sa binata. Mula noon medyo iniwasan na ni Nona si Muhammad. Natatakot kasi siya sa kayang gawin ni Muhammad dahil iniisip niya ang kanyang dalawang mga anak. Ilang beses na ding humindi si Nona kay Muhammad sa tuwing gusto ng lalaki na may mangyari sa kanilang dalawa. At dahil doon, nagtanim ng sama ng loob si Muhammad kay Nona at sobrang nagselos ang lalaki sa mga customer ng kanyang girlfriend. Pero ng May 14, 2022, pinagbigyan ni Nona si Muhammad na sila ay magkita. Nag-check-in ang dalawa sa isang motel. Dumating ang dalawa sakay ng motor ni Muhammad. Sa kwarto, niyaya niya muli si Nona sa kama. Pero hindi pumayag ang babae at sinabing dapat magbayad muna si Muhammad tulad ng kanyang mga customer. Tila na-offend naman si Muhammad sa mga sinabi ni Nona. Bukod doon, nagbiro din si Nona at minaliit ang pagkalalaki ni Muhammad. Dito na nga tila nagpintig ang tenga ni Muhammad at sobrang nagalit sa babae. Kaya isang masamang plano ang kanyang binuo sa kanyang isipan. Nagpaalam siya kay Nona na lalabas lang saglit ng kanilang kwarto at hinayaan naman siya ng babae. Dali-daling pumunta si Muhammad sa parking lot at nagtungo nga sa kanyang nakapark na motor. Kinuha ni Muhammad ang kanyang kutsilyo sa loob ng motor.
Pagbalik nga ni Muhammad sa kanilang kwarto ni Nona, bigla na lamang niyang inundayan ng mga saksak si Nona. Pagkatapos muling sinaksak ni Muhammad ang kanyang girlfriend. Maya-maya pa sa dami nga ng tinamong mga saksak, agad na binawian ng buhay si Nona. Nagawa namang maligo ni Muhammad sa CR ng kanilang inupahang kwarto bago tuluyang tumakas sa crime scene. Wala pang isang araw ay nadiskubre naman ang labi ni Nona ng motel staff. Agad silang tumawag ng mga pulis para i-report ang nangyaring krimen. Na-recover naman ng mga pulis ang cellphone ni Nona at dito na nalaman ang kanyang pagkakilanlan. Agad na ipinaalam ng mga pulis sa pamilya ng biktima ang kanyang masamang sinapit. Labis namang nalungkot ang nanay at tatay ni Nona dahil sa nangyari sa kanya. Sa cellphone ng biktima, nakilala ng mga pulis ang suspect na si Muhammad dahil nga ito ang huling kausap ng biktima. Sa tulong ng mga eksperto, natunton ang pagkakilanlan ni Muhammad. At makalipas lamang ang 2 araw, na aresto na si Muhammad sa isang lugar. Nanlaban pa ang mga sospek sa mga pulis kaya kinailangan nila na gumamit ng kanilang pwersa laban kay Muhammad. At nang siya ay nahuli nga ng mga pulis, inamin ni Muhammad ang nangyaring krimen pero itinanggi niyang sabihin ang kanyang motibo. Lumalabas sa investigasyon na nung bata pa si Muhammad, 2 beses niyang sinubukan sunugin ang kanilang bahay dahil hindi ibinigay ng kanyang tatay ang kanyang gustong laruan. Pero ayon sa isang psychologist na tumingin kay Muhammad, wala itong sakit sa pag-iisip at siya ay nasa tamang pag-iisip nang pinatay niya si Nona. January 10, 2023 ang unang trial ni Muhammad sa korte. At dahil sa kanyang pag-amin at mga ebidensya, siya ay napatunayang guilty sa kasong pagpatay kay Nona. Ayon sa judge ng kaso, pinagplanuhan talaga ni Muhammad ang krimen dahil pwede niyang hindi ituloy ang pagpatay habang kinukuha niya ang kutsilyo na nasa loob ng motor at nakapark sa parking lot. Oras daw si Muhammad na huwag ituloy ang plano pero pinatay niya pa din si Nona. At para sa kanyang ginawang krimen, si Muhammad ay hinatulan ng 17 taon na pagkakulong. Hindi naman nasiyahan ang pamilya ni Nona sa napakababang hatol. Napakababa daw kasi nito na tila ba iniinsulto ang kanilang pamilya, lalo na at may naiwan si Nona na dalawang mga anak. Pero sa huli, idiniin ng judge na final na ang ibinaba niyang hatol para sa suspect na si Muhammad.
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? Kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by DJ Zsan at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!